Naghahanap ka ba ng swerteng pangkabuhayan o trabaho? At sinubukan mong magbakasakali sa pamamagitan ng mga online at social media websites? Ngunit hindi lahat ng oportunidad ay totoo. Ang ilan sa mga alok na trabaho ay idinisenyo upang lokohin ang madlang tao. Bago mo ito pagkatiwalaan, checking V.E.R.I.F.Y o i-verify mo ito. Narito ang amin na mabisang palatandaan upang matulungan kayong matukoy ang peke o huwad na trabaho at maprotektahan kayo. Karamihan sa mga manloloko online o scammers ay nagpapasimuno ng mga peking alok na trabaho na nangangako ng mataas na sahod o kita sa pamamagitan ng simpleng gawain o trabahong mag-uumpisa sa mababang sahuran at hahantong sa mas malaking kita. Dito pumapasok ang hakbang V o view na nangangahulugang suriin ng mabuti ang mga alok. Ang alok na trabaho ay magmumukhang totoo. Ang ilang manloloko ay maaaring magsimula sa maliliit o simpleng gawain na tila walang panganib. Kalaunan, ang ilan mangangako sila ng mga bonus o matataas na kita upang dayain ka sa mas mapanganib na gawain. Isang karaniwang modus nila ay aapurahin ka nila. Ang ilang manloloko ay pipiliin kang kumilos agad, habang ang iba ay dahan-dahang kukuha ng tiwala mo at pagkatapos ay gagamit ng emosyonal o ura-uradang pagmamadaling taktika upang maramdaman mong nagmamadali o pangungonsensya pag ito ay itatagang gawin. Dito pumapasok ang hakbang E o examine na nangangahulugang suriin mabuti ang pagpipilit or pagpupumilit. Tandaan, ang mga tunay na employer ay magbibigay sa iyo ng sapat na oras upang makapagpasya ng husto. Ang mga scammers ay maaaring magtakda ng maikling deadline at pipilitin kang kumilos agad o minsan mag-alok na tulungan ka sa bahagi ng gastos upang paniwalaan mo ang gusto nila.
Ang ibang scammers ay maaaring hindi hihingi ng pera o kabayaran mula sa iyo. Sa halip, maghihintay sila ng pagkakataon na maramdaman mong emosyonal ka ng kasali sa gawain. Ang ilan ay maaaring magpapaunlak na magpapadala pa ng pera sa iyo upang makuha ang iyong tiwala. Pagkatapos ay hihilingin nilang ibalik mo ito o bayaran ang unang ibinigay na pera. Dito pumapasok ang hakbang R o Reject Payment Requests. Tanggihan ang mga kahilingan ang pagbabalik ng anumang bayarin. Tandaan, huwag magbayad para sa anuman. Maaaring hilingin nila sa iyo na magbayad para sa pagsasanay, pagpaparehistro, kagamitan o mga gawain sa trabaho. Kahit na magpauna sila sa mga bayarin, huwag na huwag kailanman magbalik o magpadala ng pera sa kanila. Ang mga tunay na trabaho ay hindi nangangailangan ng bayad mula sa mga aplikante sa anumang yugto. Maaaring magpanggap ang mga scammers bilang mga ahente ng mga lehitimong kumpanya upang magmukhang mas kapani-paniwala. Maaari nilang kopyahin ang mga logo at website o magpanggap na kinatawan ng mga malalaking kumpanya. Dito pumapasok ang hakbang I o Investigate the Company na nangangahulugang suriin ang legalidad ng ipinakilalang kumpanya. Hanapin ang buong pangalan ng kumpanya, website, lokasyon, impormasyon sa pakikipag-ugnayan at mga pagsusuri sa pamamagitan ng mga independenteng mapagkukunan. Maging maingat, lalo na kung ang kumpanya ay maliit, hindi kilala, may mga naaantalang tugon o mahirap i-verify. Isang karaniwang taktika nila ay ang paghingi ng inyong mga personal na detalye sa umpisang bahagi ng proseso. Maaari nilang subukan na nakawin ang inyong pagkakakilanlan o gumawa ng pandaraya gamit ang iyong mga pribadong dokumento. Dito pumapasok ang hakbang F na nangangahulugang maging maingat sa pagbigay ng mga personal mong impormasyon. Huwag na huwag magbibigay ng kopya ng inyong ID, pasaporte, detalye ng bangko o mga sertipiko bago makumpirma ang trabaho ay totoo.
Maraming biktima ang hindi pinapansin ang mga babala dahil sila ay umaasa, nasa ilalim ng presyon o emosyonal ng kasangkot. Kapag naglaan ka ng oras, pagsisikap o pera, mas mahirap nang umatras. Dito pumapasok ang hakbang Y na nangangahulugang ikaw ang may control. Kung may nararamdaman kang mali, huminto at humingi ng payo. Tandaan, karapatan mong tumanggi. Kapag ikaw ay nasa ibang bansa na o naibahagi na ang personal na impormasyon o pera, maaaring huli na para umatras.
Introduce here are 6 steps to spot a job scam. Verify, V.E.R.I.F.Y. here to land.
Kaya, bago ka gumawa ng anumang desisyon o ibigay ang iyong personal na detalye, maglaan ng sandali upang i-V.E.R.I.F.Y ito. Maging matalino, manatiling ligtas at tandaan, V.E.R.I.F.Y.
E. To examine the pressure imposed. R. To reject any payment request, then it's I to investigate or check the company.